Isa akong royalty from England. Direct descendant ni Queen Elizabeth.
Baliw.
Eto si Eya.
Ambitious frog! Kokak!
Ang medyo pangit na may-ari ng diary.
three thousand five hundred kada buwan, one month advance, one month deposit, five thousand deposit sa Meralco, two five sa tubig, apat kayo sa kwarto, bawal magdala ng boyfriend, saka bawal mag-alaga ng aso. O ano? Kukunin mo ba?
Ah, hindi na ho. May boyfriend kasi ako eh.
Hindi nga.
Sige na ho, kahit anong trabaho, desperado na ho ako eh.
Good luck. Sana magtagal ka.
You don't have to be rude.
Tama!
Sino to?
Si Cross, ang crush ng bayang pogi nga, monster naman. <laughs>
Ang anak ko is human, but also he is half halimaw.
Mukha mo pala yun. Akala ko connect the dots.
Ay!
Pangit na nga. Lampa pa.
Hi, kilala mo ba si Cross Sanford?
Eto naman si Lori, ang half-British B F F ni Eya.
Alam mo, ewan ko sa'yo kung ba't nagustuhan mo yung tao na yan.
Elementary classmate ko na si Cross. I always got bullied. Lagi niya akong pinagtatanggol.
I would like you all to meet my girlfriend. Sinadya ko yun para mas lalo kanilang pag-initan. So you and your pimples will be miserable.
Can I order you?
Take out?
At si Chad, ang certified cutie na crush na crush ni Eya.
Nililigawan ko siya for one year. Di pa ako sinasagot eh.
Kasi may iba siyang gusto. Tanga pumili ni Lori. Chad loves Lori.
Mahal na mahal kita.
Lori loves Cross.
Cross, I love you.
Eh sino kaya love ni Cross?
Bakit ang pangit mo?
Saan mo tinatago yung sungay at buntot mo?
Pag di ka dumating, patay ka sa akin.
Hmm!
Para mapansin ka naman ni Cross. Kasi bagay kayo.
Ah! Papatayin kita, halimaw ka!
Inihahandog ng Viva Films, sina James Reid, Yassi Pressman, Andre Paras, and Nadine Lustre.
Gusto niya pakita sa lahat ng tao, wala siyang kailangan kahit na kanino.
Sa isang kwento ng pag-ibig na di mo inaasahan. Para sa taong di mo inaakala.
O ano?
Paano nga ba kung ma-inlove ka sa isang taong alam mong hindi mai-inlove sa'yo kahit kailan?
Sige na. Maganda ka na.
Diary ng Panget!